Okay, so, uh, good morning. Uh, ulitin lang natin yung ginawa natin last time. Kung ano, kung anong dapat gawin o hindi dapat gawin. So una, um, based sa may pag-ano namin, um, bawal na tayong mag uh, repair ng carrier sa mga welder natin na nagre-repair. Bawal na tayong mag-repair ng mga um, carriers na may uh, lamang panels. Yun lang, um, pagdating naman sa mga magre-repair natin, so once na nagkaroon tayo ng mga spalling dito sa mga biga natin, so hindi na rin tayo po pwede mag-repair ng mga ano, um, biga natin, uh, sa may part ng biga. So, um, ang naka-charge na, ang naka-charge na dito sa pagre-repair, uh, ang ano po, sa installation na po. So, pa so hindi po pwede, uh, pag once na hindi pa, uh, hindi pa po pwede, um, wag po nang
Napatrabaho sa inyo, ay nakita ninyo absent, hindi kayo tama, hindi kayo tamang tao para kuhanon, pinapatrabaho ko may karapatan kayo tumanggi. Tandaan po ninyo yan. Nasa batas po yan. Okay? Kung may problema, punta tayo sa DOLE. Hindi natin kinakalaban si D M C I, kundi pinaglalaban lang natin yung karapatan ng bawat isa. Tandaan po natin yan. We are not fighting against D M C I. Hindi po, wala tayong karapatan. Pero may karapatan tayo na ipakalakas na boses.
Wala, sir. <laughs>
Okay, wala bang tanong? Sigurado? Good luck.
Tanungin nyo nga yung sarili nyo, kayo ba'y ligtas?
Yes, sir.
Tanungin nyo yung katabi nyo, ligtas ba? Oh, ha? Oh, ligtas tayo lahat.
Oh, yung mga umuupo dyan, oh, baka bagsakan ng ano yan, oh, carrier, oh. <laughs> Ligtas na kaya.
Okay, next, uh, yung next natin is uh, place the green flag. Uh, site in charge na aware na lahat.
Men at work. Slow down, men at work.
May nagre-repair, ibig sabihin.
Stop, look, and listen.
Saka yung purpose nun is walang magre-repair na magkaharap. Kunyari, meron nang nagre-repair dun sa likod, huwag na kayo mag-repair dun sa harap. Kasi ganun yung naging accident last time. Yes. Kasunod yung nagre-repair.
Lagyan ng pagitan.
twenty twenty-two, twenty twenty-one. So, ito hindi namatay at hindi na.
Lapit na.
Na uh, no precast panel on area. Next is welder and fire watcher are complete with the required P P E. So, may naka-assign tayo na uh, fire watcher. Tapos after nun, kapag okay na rin, uh, kapag okay na lahat, uh, proceed with the So, maraming salamat ha. Kailangan natin ang safety first, safety first. Ibig sabihin, paalalahanan din natin yung kasama natin. Ano? Kunti malasakit lang sa bawat kasama. Okay, guys?
Sir!
Maraming salamat sa inyo lahat. Alam na, ha? Okay. Thank you so much. At uh, thank you very much, uh, Sir Ray.
Uy, uy!
At sa mga kasama natin. Okay. One, two, three!
Unsafe kayo. <laughs> Unsafe. Oh, mga blue boys!
Makita ko yung mamaya sa